So magandang araw, magandang buhay, magandang bagong vlog na naman ngayon guys ang ating mahantungan. Ngayon nga guys ay gagawa kami, yung ginawa namin na naparol noon ay heto na. Uh, ito na yung update niya. Diba guys? Grabing sakripisyo namin yan guys, napakahirap gawin. Sobrang nakakapagod. Ang dami pa naming uh, paso dyan nung ginawa namin yan dahil dyan sa stick glue. So yan, dinidikit na nila yung uh, tulya. Yan yung uh, sinagtala ang nakalagay dyan guys. Ayan, at uh, busy busy ang uh, mga tropa natin. Ayan, yung mga tulya na mga ididikit. Uh, pinili lang yung mga kulay itim. Napakaganda, di ba? Kasi talagang mananalo yan guys. Sabi nga nila, ito na yung mananalo. Hindi na mapipigilan talaga guys sa sobrang ganda. Native parol. So yan, dinidikit na nila. Uh, dito nga pala guys kasi maulan kaya wala naman kaming uh, ibang gagawin, kaya ito tinatapos na talaga namin kasi mamaya na yung uh, laban niyan. Uh, ito yung uh, buntot niya guys. Gawa sa bunga. Yung bunga na buwa sa Ilocano. Tapos yan may banig. Uh, di ba? Tapos meron siyang uh, kapo sa Ilocano ang tawag yan eh, yung balinggasa. Ah, uh, yan nakukuha sa bukid, yung uh, parang tahong. Yun. So, ayan, napakaganda. Kayo nga mag-rate guys kung uh, sa one to one hundred ilan yung ano nyo dito. Ayan o. Oh. Oh, panis. Meron pa siyang ratan dyan guys na ano, karandag. Oh. I-rate nyo nga ng one to one hundred kung uh, ilan yung uh, grade niya sa inyo kung kayo ang hurado. Ayan, sa mga side nyo, may shell. <clears throat> Nasa gitna niya yung kuhol. Ah, may, may Christmas light na rin yan guys. Oh, ayan, sabi doon na uh, I love ninety-four Dikaw Dikoy. So yan, uh, nakapalibot dyan ay yung uh, nyog na mahirap kunin yan, yung parang salaan. Kapag wala kang salaan ay pwede mong gawin yon. Yan. Pwedeng maging salaan yan guys kapag ka wala kayong salaan na maggagata ka. Yan, yan yung mga nakapaikot dyan. Saratan na yan guys.
O, ayan. Diba? Napakaganda. Meron ba kayong ganyan? Hindi pa tapos yan. At malalaman natin nga kung uh, magna number one siya sa darating na Christmas party. Uh, ayan, shout out sa mga nakasama ko rito. Ayan, si Kuyang Charlie, uh, si Rico yan. Yan, si Rico yan yan, Rico yan. Nagdidikit ng mga tulya. Ayan. Kung decoration lang naman, ay magaling din kami dyan guys. O, ayan. Palagay nyo guys, mananalo kaya ito talaga? Comment naman kayo dyan. At nang malaman naman natin kung may uh, rate naman itong ginawa namin para sa inyo. Oh. Ha? So, yun lang guys at uh, maraming salamat at magandang araw.